Hello, hello mga katigang. Magla last ten minutes break na tayo. Ito, merienda na. Dalawang maliliit lang nga kinuha ko. Ito, parehas na dalawang maliliit. Hindi ako na kumuha ng ano, may mga prutas-prutas. Ito na lang. Para hindi masyadong mabusog, para makakain pag uwi. At saka ang pan- aking panulak ay taso. Taso, iya danyo. <laughs> Ito yung kinuha ko para ito, para hindi matamis ito. Ito, matamis na kasi ito eh. Tapos kukuha pa ko ng matamis na inumin, eh di doble-doble. Kaya sabi ko, ito na lang. Sabi ni Facebook, <laughs> maganda raw ang tea. <laughs> Kaya tea lang tayo. Tea lang tayo. Okay, doke mga katigang. Magmimerienda na tayo. Bye-bye.